Tara mga idol, samahan niyo ako sa aking long video sa aking pamamana sa gabi. At ito yung aking buhay naman mga idol.
Ay! Oh, buhay naman oh. Ay, thank you Lord. Uy!
At pangalawang pana ko dyan mga idol, isang malaking lapu-lapu sa ilalim ng pier natin makikita mga idol.
Oh, grabe. Chamba pa. Lapu-lapu.
At kasunod naman mga idol, isang malaking pusit. Hindi ko na nakuha ng video ang aking pagpana mga idol.
Ay! Ay! Uy! Ay, laki. Huy! Ayan na. Huy!
At dito ano, ito yung barakudang nakabitaw ng pinana ko mga idol at buti at nagkita pa kami.
Ay, buti. Ay! Ay! Buti ako hindi umalis ng malayo. Ay! Sayang. Sayang hindi naman to.
Isa rin ito mga idol na nahirap patama ng isda na ito dahil malikot mga idol at kaya yan matagal ko yung pinana yan dahil napakalikot talaga niya. At ito na yung barakuda kanina mga idol na pinana ko na nakawala mga idol. Tingnan nyo mga idol, magpupumiligas yan hanggang sa makawala. Ayun o, sayang. At dito ano, isang malikot na naman isda ang ating nakita kaya hinabol-habol ko ito hanggang sa aking napana.
Ulam.
At ito na naman mga idol, tingnan nyo. Ito isang maliit na pusit, yan o, ang likot. At dito ano, pagkatapos ko mapana ang pusit, may nakita kong surana at pagpana ko dyan, hindi tinamaan mga idol. Sinubukan ko siyang dakmain ng aking kamay pero mailap talaga, hindi nahuli. So ito na yung time mga idol, nasusuong na tayo sa ilalim ng pier para makapunta sa kabilang banda at pauwi na tayo mga idol. Medyo natatakot ako dyan mga idol kaya nilingaw-lingaw ko na lang aking sarili dyan. <laughs>
Wow. Uy.
At pagdating ko sa bahay mga idol, no, sinugat ako ng aking mabuting kaibigan na si Junel na binili ng Nokos at hanggang ngayon magdalawang araw na hindi pa nabayaran mga idol. <laughs> At hiling ko sana mga idol, no, sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe na mga idol at advance salamat.
Baseball!
Happy New Year mga idol.